Good morning mga peps! Good morning guys! So, buntag naman, mga unatan ninyo. Gikan ra ko nagsimba for today's video at dahil solo tayo sa buhay, pwede natin gawin ang gusto natin gawin. Anytime, anywhere, everywhere. So, karon katatapos ko lang sumamba, kauuwi ko lang guys, no? Wala tayong budget. Gusto ko mapalit og manok pero out of budget ko guys. Unya, nagluto na lang ko og corned beef. Sadly to say, nasunog pa jud. Mao nay kusinerang walay hinungdan. So mga unta ninyo kay gutom na ko guys. After ko magmahaw, maghinang pa ko, maggama pa ko video. So mao ra ni guys ang akong kinabuhi diri. Diri ra ko mukaon sa higdaanan, ini kani siya akong higdaanan. Diri ra ko mukaon. Higdaanan na, two in one ni siya guys. Higdaanan at the same time lamisa ni siya. Kalma. Kalma lang kayo. So mga unta ninyo, share ko lang this morning. Mga unta, wa pa ko kakaon pero dako na akong tiyan. Mao na nga rason guys, nga nganong nagbukod ko og apartment. Kay maggama man ko pirmi og vlog. Unya dili man ko makayawyaw sa isa ka kwarto kung naa ko'y kauban kay syempre basig tulog sila unya magyawyaw-yawyaw ko like this, maistorbo nako sila. So by the way, kape tayo with milk. Kopiko brown with milk. <laughs> Ayan. Ikani ang atong pamahaw for today's video. So thank you nga pala guys sa mga watcher, sa mga nanood ng ating kaka-upload lang na vlog. So mayroon na tayong twelve views. Kung sino man kayo, thank you so much. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe ng ating YouTube channel, napakadaling tandaan ng pangalan ko guys, Jenny Salubre Vlog. So dagdagan niyo na guys yung subscriber natin para madagdagan din yung viewers natin. So bago ko tapusin ang video na to, ayan, happy ako this morning dahil nagawa kong sumamba ng umaga. Hindi na ako aalis ng pwesto mamaya para sumamba. Kasi pag hindi ako nakasamba ng umaga, nakikisuyo ako sa kapitbahay naming pwesto, which is si Ate Weng, na pakitingnan-tingnan yung pwesto ko. So nakakahiya naman guys kung every Huwebes ko gagawin yun. So nagsikap talaga ako, nag-alarm ako, tapos yun, gumising ako talaga para sumamba. So thank God, nakasamba na tayo guys. Kung sa cellphone pa, na-recharge yung kaluluwa natin, nalugmok na lugmok na dahil sa dami ng problema. So dun lang tayo guys aasa, no? Manalangin tayo pag hindi na natin talaga kaya i-handle yung mga problema natin. Hindi yung gagawa tayo ng paraan na ikasisira ng buhay natin. No.
Oh no!
Manalangin tayo. Sama natin ilaha, lahat, idaing, lahat ng hirap, sakit, ano pa ba? Unos na I-advance thinking na natin kung may darating pa, kailangan gawin nila tayong matibay. Ayan. Gawin tayong ma matibay at strong. Ayan. Matapang pagdating sa mga hamon sa buhay. So ako ngayon, nag-iisa lang ako dito sa, sa ano, apartment. Hindi ko masasabing matapang ako, pero yeah, I did. <laughs> I did so many years naman guys, na solo life tayo, sanay. Pero siyempre, minsan nalulungkot, pero pag once na nalulungkot tayo, hanap tayo paraan para mawala yung lungkot natin. Pinalamig-lamig ko lang muna yung ulam, kaya ako nagdadaldal. Pag nalulungkot tayo, mag-TikTok tayo. <laughs> Charot. So, ayun lang, mag-video call ka sa mga mahal mo sa buhay para malit go yung lungkot-lungkot na yan. So, thank you guys! Give me a thumbs up. Then, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, willing to wait naman ako guys. Please subscribe me. At isa din, may popromote ako yung channel ng aking kapatid. Ongoing na siya at marap, malapit na siyang mamonetize. So, huwag kalimutan sa mga mahilig manood ng mga asimbol-asimbol ba guys? Kanang maggama gani o magdadyaw sa mga, uy, Surigao nun jud ko. Kay nganong ja, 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 ganon. Kana sa mahilig manood og mga dadyaw-dadyaw sa sakyanan na asay tips. Libre lang guys, no? Kung, ma- kung imo lang mo subaybayan lahat, subaybayan lahat ng vlog niya, makakat-on mo kung saan paggama, kung saan pag-ayo, sundan ra lamang ninyo guys kasi very informative yung kanyang ginagawang vlog. Huwag kalimutan, libre lang yan. Huwag kalimutan guys, Mechanic two thousand one. So, ang simpleng vlogger ng Kitcharao, Agusan del Norte, brother ko yan. Huwag kalimutan guys, Mechanic two thousand one. Swan, uh, Mechanic two thousand one. Ayan. Thank you so much once again. Bye. Once again. Thank you so much everyone. Bye. Kakain na ako.